Ni May T V and cooking, pati paglalaba ko, i-video ko daw. Kaya ayan, paladesisyon yung aking friend na yun eh. Pati paglalaba, ipa, ipa-video niya para may mapanood siya. Hmm. Diba? Baka sabihin mo naman wala yung sabon. Nagbanlaw na yan. <laughs> Nagbanlaw na yan, ha? Hindi yan pwede may sabon pa. Kasi matatapos na yan within this minutes. So yung iba kong ano, nilabhan, ayan. Tutupiin ko na. Ayan na, May T V and cooking. Tapos ko na yan labhan. Nauga na yan. Kaya tupiin naman natin. Ay naku, grabe na talaga itong aking pag-a-update ng dahil sa kaibigan kong si May T V and Cooking. O, di ba? Tupi muna tayo. <laughs> Tupi-tupi muna tayo dahil yun ay natapos ko nang tupiin yun. So ito naman, mga puti. Meron pa doon mga sinampay. Hindi ko pa nakuha dahil hindi sinampay ni May T V. Ako pa talaga ang nagsampay, char. <laughs> Nauga na ako hinalay. <laughs> Ah, kasali ito sa mga ano, mga nilabhan. Okay, okay. Okay, okay. Yan, pero may mga ano pa. Basa pa yung iba. Yan. So that's all for this video, mga love. See you all in my next one. Bye, bye, bye.